Sabi ko, "Lord, ano na ba itong nangyayari sa buhay namin? Ang daming pagsubok. Gusto na namin sumuko."
Emosyonal ang mag-asawang Bong Revilla at Lani Mercado nang makapanayam ng talent manager na si Ogie Diaz. Sa isang parte ng kanilang pag-uusap, natalakay ang mga pinagdaanan ng bawat miyembro ng pamilya ng mga panahong nakulong si Senator Bong. Ani ng senador ay naapektuhan ng malaki ang kanyang mga anak sa pangyayaring yun. Katulad na lamang ng kanyang anak na si Ina na huminto ng pag-aaral dahil nakatanggap ito ng pambubuli. Napakasakit raw ito para sa kanya. Sa panahon na iyon ay mayor ang katungkulan ni Lani. Saad niya ay mahirap para sa kanya ang naging sitwasyon noon dahil hindi lamang siya kapitan ng kanilang mga anak kundi pati ng bayan. Kailangan niyang maging malakas sa harap ng mga tao na hindi siya makitaan ng panghihina ng loob. Dahil kailangan niyang gampanan ang kanyang tungkulin. Pagkatapos ng kanyang trabaho ay dumadalaw raw siya sa kulungan na naging routine niya sa buong pamamalagi ni Senator Bong sa bilangguan. Sa panahon na kailangan ng magdesisyon ng korte kung makakalaya ba o makukulong ng tuluyan ang kanyang asawa, ito raw ang araw na humagulhol siya sa harap ng mga senior citizens. Sa kanila niya nailabas ang kanyang mga pangamba at sa araw ding yun ay nanalangin sila. Sa mga panahong iyon ay wala siyang ibang kinapitan kundi ang Panginoon. Pakiramdam raw niya noon na lahat ng tao ay inaakusahan sila. Pinaparatangan at ginajudge na kahit na hindi pa tapos yung kaso. At kahit na nga hanggang sa ngayon ay may ilan pa rin daw na nanghuhusga sa kanilang pamilya sa kabila ng naging desisyon ng korte. Saad naman ni Senator Bong ay mas mabuti na ngayon na mas nalilinawan na ang naging issue sa kanya noon. Dahil sa nakita rin ng mga tao na humarap siya sa korte, hinarap ang lahat ng paratang at napawalang sala. Pagpapatuloy ng senador na napakabuti ng Diyos sa kanilang pamilya, dumating man sa kanya ang pagsubok na akala niya katapusan na ng kanyang buhay, ngunit lumabas ang katotohanan. Patuloy silang minamahal ng kanilang mga nasasakupan. Malaki rin ang pasasalamat niya sa asawang si Lani na tumayong tatay at nanay habang siya ay nasa loob. Dumating rin daw siya sa punto noon na nawalan na siya ng pag-asa at inakalang mabubulok na siya sa kulungan. Ngunit nakita niya sa kanyang kabiyak na nanatiling matatag na ginampanan ang pagiging ama at ina sa kanilang mga anak. Isang Bible verse ang pinanghawakan at tumatak sa isipan ni Lani noong panahon na nasa lowest point sila ng kanilang buhay. Anya, isang Bible verse na nakastick talaga sa utak ko noong mga panahon na yung nakakulong si Senator was yung, "Seek ye first the kingdom of God and all these things shall happen unto you." Sabi ko, "Lord, ano na ba tong nangyayari sa buhay namin? Ang daming pagsubok. Gusto na namin sumuko. Pero nung nakita ko yung verse na yun talagang mga anak, total surrender tayo. Dahil Panginoon na lang ang magiging source of strength natin."
Kapit lang tayo sa Bible verse na yun. Dahil sa totoo lang si Lord ang strength natin, siya ang refuge natin. Siya ang lakas natin. Sa mga panahon na pinanghihinaan kayo ng loob.